Hello mga ka-Furparents! Ngayon naman ang ating video ay ituturo ko kung paano ko ginagawa ang pagkain ng aking pusa na may gingivitis. Pero isama na rin natin yung mga pu-, yung dalawa kong pusa na wala namang gingivitis, pero ito pa rin ang kinakain nila. Una, syempre, mag-blender tayo ng dry food na Whiskas. Gagawin natin siya powder muna. Ngayon naman makikita nyo na ayan, nakagawa ko ng mga naunang powder. So ito na yung huli. Mm. So ayan, pagtapos na ma-blender, check muna natin kung may buo-buo pa. So ayan, lagay na natin dyan, tapos double check ulit kung may buo-buo pang dry food. Ayan. Ayan, double check, double check. So ayan, tulad niyan, merong isa. Tanggalin natin yan. Meron pa. Basta pag wala na kayong makapang buong dry food dyan na hindi na blender na maayos, tanggalin nyo na lang. Ayan. So, purong powder na siya. Ayan. Dahil tapos na tayo mag-blender, kaya naman, ang gagawin natin ay halo-haliin muna natin yan para magsama-sama yung mga, yung, magsama-sama yung mga naunang na blender at sa huling na blender. Ayan, halo-halo lang. Wala lang, parang mag-mix lang siya. Ito nga pala yung pusa kong may gingiva-, gingivitis. Ito naman yung buknoy ko na maarte sa pagkain. Hindi yan kumakain ng powder, ay blender na Whiskas dry food. Ayan. So, ito naman yung si Xiaolong Bao, bagong salta namin. Kumakain siya ng ano kahit wala naman siyang gingivitis. Then, ito yung naman pinaka maarte din sa lahat. Pero kumakain naman siya ng blender na Whiskas dry food. Ayan, si Wayayat. Wayayat. Wayat! Yat! Yat! Wayat! Ngayon, dito naman tayo. Ayan, maglagay na tayo sa plato ng tatlong kutsara lang yan. Huwag masyado madami kasi hindi naman nila nauubos gaano. Next naman is kukuha tayo ng wet food na Whiskas. Adult yan.
Ito yung next na gagawin natin. Pagkabukas natin, hahatiin natin, hahati tayo ng konti. Tapos ilalagay natin ulit dyan. Then, lalagyan natin ng konting tubig, panghalo, para magkadurog-durog siya. Ayan, makita nyo sa video. Medyo hindi pala kita. Ayan, halo-halo lang. Pagkatapos yan, iset aside lang muna natin. Ngayon naman, lagyan natin tubig tong powder na dry food. Halo-haloin lang. So, ayan, pagka ano niya, kulang pa din, dagdag lang ng tubig, dagdag, dagdag lang ng tubig. Hanggang sa maging medyo malapot lang. Ayan. Halo-halo, halo-halo. Ayan. Ayan. Tapos yan, pagkatapos ng haluin, lagay na natin ang sinet aside natin nadurog na wet food. Pagkalagay, ihalo lang ulit para magkaroon naman ng lasa yung ano, dry food na powder. Kasi hindi nila kakainin yung pagka walang halong wet food dyan. So, ayan. Dagdagan pa natin tubig. Tapos, halu-haluin lang ulit. Hanggang sa ma-absorb ng dry food yung wet food na inilagay natin. Pagkatapos mahalo, hati-hatiin na natin siya sa kanya-kanyang mga lagayan. Ayan. Para kay Mimi, para kay Xiaolongbao, at para kay Wayayat. Kasi hindi naman kumakain yan si Buknoy. Da- medyo dagdagan natin ng kaunting tubig pagka hindi pa masyadong ano, medyo malabnaw ba. Ayan, halu-haluin ulit. Ayan, hatiin natin tong wet food nila para gawin nating topping sa kanilang mga pagkain. Para naman ganahan sila kumain. So, ayan, makita nyo. Dahil tapos na natin lagyan ng mga toppings-toppings yung pagkain nila. Ayan, magbukas tayo ulit ng pangalawang pack ng wet food. So, ayan. Para naman yan kay Buknoy. At konting ano lang para kay Xiaolongbao. So, ayan. Halo-halo. Ayan, dahil natapos na natin ginawa, pwede na natin ipakain sa aking mga alagang pusa. Siyempre, mauuna kay Miyang, ang pusang may gingivitis. At pangalawa kay Xiaolongbao. Maliit lang yung kanya kasi maliit lang siya. Then pangatlo, yung susunod, yung puti kay Wayayat. At sunod naman kay Buknoy. So, da, dito na nagtatapos ang aking video na ito. Sana magustuhan nyo. Maraming salamat. Tin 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 tin.